Favorite! Hello! Ako nga pala si Donabel, nasa bansang U A E. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to! <laughs> At ngayong araw nga naisipan namin ni Mother na pumunta sa supermarket. Ayan ang aming budget, one hundred. Bago nga kami doon makarating, maglalakad muna kami ng mga fifteen minutes. Hindi ko nga alam kung makikeri ba ito ni Mama. Kasi ganun kalayo ay yung building, oh. <laughs> Buti nga, hindi na masyadong mainit, kaya okay na na maglakad. Para maka-exercise naman at bumanat-banat ang ating mga buto. May nadadaanan nga kami dyan ng mga buhangin at mga damo-damo. May nakita din kami dyan naglalaro ng cricket. Ayan na nga, malapit na nga tayo. Konting lakad pa. <laughs> Favorite! Ito nga dito sa South, medyo wala pang masyadong building, hindi katulad sa city. Ito nga, nandito na nga tayo sa loob. Hindi nga tayo <laughs> marunong mag-drive. Cart na nga lang yan, nababangga pa. <laughs> Wala na nga kasi kami sibuyas sa bahay, kaya bumili na rin kami ng mga gulay-gulayin. Siyempre, nakabudget lang yun. Kailangan mapagkasya namin yung one hundred. <laughs> Pero mas okay nga talaga dito sa U A E kasi ang mura-mura dito. Huwag mo lang talaga i-convert sa peso. Si mama na nga yung kumukuha kasi siya yung master dyan. <laughs> Sibuyas lang talaga yung kailangan namin, pero syempre sinabay na namin yung mga gulay. Konti nga lang yung binibili namin para kasi hindi nabubulok. Pag nag-i-stock kasi kami, minsan hindi na namin na- naaalala. Tapos ayun, nabubulok lang. Sayang. Kaya ang technique, tatlo, apat na piraso lang. Umaabot na rin siya ng limang araw at saka hanggang isang linggo. May isda at manok pa sa bahay, kaya ang mga binili lang namin ay condiment at saka prutas.
Pinatimbang na nga namin kasi hindi yan tatanggapin sa cashier. Walang tag or code.
O diba, yung one hundred, ang dami mo nang nabili. Ang galing! Ayun na nga si mama, umupo muna kasi maglalakad na naman kami pabalik. <laughs> Lumarga na nga kami pabalik. O diba, mas mabigat na nga siya kasi may dala na kami. <laughs> Pagka-uwi nga namin, syempre, isasalansang na natin yan sa ref. Kayo ba? Ano bang mabibili nyo sa one hundred dirham? At yun lang. Thank you. God bless. Ingat kayo. Mua, mua, mua.